Hunk na dating security guard, ngayon ay ready nang magpa-sexy sa showbiz. Yan si Leo Albuera. Hanggang saan kaya ang kaya niya pagdating sa pagpapayami? Game din kaya siya sa mga beking naghahabol sa kanya? Alamin natin yan dito kung saan nagsisiksika ng mga wild at guafu, WTFU! So ikaw ay ano, ilang taon ngayon?
22 po.
22 years old, may girlfriend?
Meron po.
Ah, bakit?
<laughs>
<laughs> Pogi mo naman security guard. Sa bagay, marami naman talaga mga security guard na effect.
Yun nga po.
Oh.
Opo.
So dyan, dami ng bakla lalo.
May mga opo, mga ano, lalo na mga tenant gano'n, ta's mga dumadaan, gano'n.
Oh. Oh, anong sinasabi sa'yo pag nakikita ka?
Kumbaga ng alam mo yun, nanglalandi lang sila ang tipikal.
Oh. So ibig sabihin, gusto mo rin mag-artista if ano, bigyan ka ng pagkakataon.
Siyempre sino ba naman pong ayaw mag-artista po, 'di ba?
Ah.
Kaya nga po nagta-talents ako, eh, oo.
So hindi na naman pag sa stuntman ang ginagawa mo sa mga proyekto, nag-ano ka na rin, talent-talent.
Oo, nagta-talents na rin po.
Ah, talaga. Kung papipiliin ka, anong klaseng pelikula ang gusto mo? Action?
Action po, opo.
Action. Ah. Mga ilang putok ng baril ang kaya mo?
Ay, iba yun, ah.
Ah? <laughs> Mga ilang putok ang kaya mo?
<laughs> Depende sa direktor.
Ah, so pag sinabi ni Direk na mga 5 putok, 5 putok, ipuputok.
<laughs> Ipuputok.
Ay, fairness naman.
<laughs>
Wala ka bang ginawa na nag-double ka sa isang ano, maselang eksena, sexy scene, ganyan.
Ay wala po, wala pa po.
Bawa, ayaw magpakita ng puwet nung artista, puwet mo ang ipinakita.
Hindi pa po ako nakapag-gano'n.
Ah, pero payag ka, if ever.
Well, sa trabaho natin gano'n, okey naman, wala namang problema sa'kin.
Ah, talaga. So halimbawa, ayaw mag-frontal nudity ang isang aktor, ang ipapakita yung iyo.
Mhm.
Okay lang sa'yo.
Okey naman, oo.
Ay, o sige, tamang-tama.
<laughs>
May reality show kasi kami na ang konsepto, yung mga pwedeng ka-double ng artista.
<chuckles> Mm.
O, so pwede ipakita mo.
Dito po?
Oo.
Ay.
<laughs>
<laughs>
Bago ang lahat, pasalamatan naman natin si Ronnie, ang pinakabago nating premium subscriber sa channelfu.com. Maraming salamat naman sa iyo at i-enjoy mo ito mga exclusive videos na para lamang sa inyo. 10 nag-iinit na exclusive reality shows ang naghihintay sa inyo dito sa WTFU.
Ang trending at viral PBB, Palarong Boylets at Beckies. Ang gumigiling sa sarap, Felix Bacat Dance Challenge. Ang bumubukol sa init, The Boys, The Search for the Ultimate Bikini Boylet, Season 1 at Season 2. Ang kontrobersyal, The Sponsor, ang pagbubunyag ng mga kwento ng mga gay benefactors at ng mga boylets. At iba pang reality shows na talaga namang gigising sa kamalayan ng sangkabaklaan. Para mapanood ang mga ito, punta lang sa aming original streaming site, ang channelfu.com. Or kung ikaw naman ay Android user, pwede ka ring maging YouTube channel member. I-click mo lang ang join button sa aming homepage. Walang credit card, walang problema dahil pwede ang GCash at PayMaya. Hello, this is Mr. Fu at ito ang WTFU at makakasama natin ngayon si Leo Valdez. <laughs> Kailan mo si Leo Valdez?
<laughs>
Kailan mo?
Hindi po.
Nikki Valdez.
Pamilyar.
Grabe yung pamilya.
<laughs>
<laughs> Di kasama na si Leo Martinez. Kilala mo si Leo Martinez?
Kilala.
Mas kilala mo si Leo Martinez.
Oo.
Albert.
Martinez, kilala.
Okay. William. Hindi mo kilala si William.
Ah, hindi, hindi.
Naku, magagalit si Inay Maria. Hindi, ang kasama <laughs> natin si Leo Albuera.
Hello po.
Ang taray ng apelyido mo, Albuera, para pang mayaman.
Oh, parang ano po siya, parang isang lugar sa Leyte. Albuera Leyte, oo.
Totoo yan? Albuera Leyte.
Opo.
O ano, taga doon kayo?
Samar actually.
Oh.
Opo.
So, may kinalaman ka doon sa lugar na yon, sa pamilya mo, ganyan?
Ay, wala po. <laughs> Po?
Sa pamilya niyo, may kinalaman doon sa area na yon, sa Leyte?
Hindi ko lang po sure. Siguro po.
So, taga Samar ka.
<laughs> Samar po.
Ilan taon ka na?
22 po.
Bagets na bagets, 22 years old.
Opo.
Oo. Okay, itong si Leo.
Leo.
Yan, Leo. Ay! <laughs> Nako, ayaw. May galit sa iyo yung ano, writer namin. Binabaksakan ka ng camera. Charot!
<laughs>
<laughs> Hindi. Itong si Leo, ay, naku, maganda storya nito. Maaga to lumandi. Hindi. <laughs> So, di ang storya mo, syempre galing kang ano, Samar. O, sa Samar ka.
Samar, opo. Opo.
Okay, paano ka napunta ng Maynila?
Napunta po ako ng Maynila kasi pinalayas ako ng lola ko nung opo, kasi po, siyempre nung kabataan, high school days, parang ano po, parang 3 days ako umuwi sa bahay, pagkapasok ko ng Lunes, uwi ako ng Miyerkules, parang gano'n.
Pinalayas ka ng lola mo. Bakit? Oh.
Kasi napupunta ako sa mga barkada ko. So siguro napuno na yung lola ko, di na ako masaway din, sobrang tigas ng ulo. Parang lumayas ka, ganyan, ganyan. So, ako naman, since matigas yung ulo ko, talagang lumayas din ako. Pumunta ako ng Manila. Ako lang.
Ang layo naman ang nirating mo. Sana pumunta ka na lang sa kabilang barangay.
<laughs>
Sa Maynila ka talaga pumunta?
Actually po, balak ko na talaga yon kasi after ko pong magtapos ng high school, mag-aaral dapat ako sa Manila. Kaya po, medyo hindi lang po ganun kaganda yung pagpunta ko ng Manila kasi napalayas. So, yun po yung ano,
So ilang taong ka noon nung lumayas ka?
16 years old.
So ikaw lang ang bumiyahe papuntang Maynila? Wala kang kasama?
Opo, wala po. Ako lang po mag-isa.
Ah, okay. O tapos, mayroon kang kamag-anak sa Maynila?
Yung nanay ko po galing ibang bansa that time. So, 1 month na siya sa Manila.
Oo.
Kaya doon din po lumakas yung loob ko na pumunta ng Manila kasi alam ko andito yung nanay ko.
Yung lola mong yon, yung nanay ng nanay mo.
Tatay po.
Ah, tatay mo.
Opo.
Asan ang tatay mo?
Nasa Angeles, Pampanga po. Ngayon.
Ah, ngayon.
Opo.
No. So in short, nagsama kayo ng nanay mo sa Maynila.
Nagsama kami ng nanay ko sa Manila for 1 month lang.
Oh. Tapos, saan ka na napunta?
Nagtrabaho na po ako eh kasi hindi ko po gusto yung environment ng tinirhan namin dito sa Manila.
Ah, bakit daming bakla?
Is- <laughs> Mas ano po kasi yon sa Tondo po kami lumaki.
<laughs> Ano?
Ay, sa Tondo po kami nakatira.
Oh.
So ibang-iba siya sa kinalakihan kong sa probinsya.
Tahimik na probinsya. Oo.
Tahimik, tapos napunta ako sa, alam mo yon, maingay, mausok, parang ganun po. Opo, tas oh,
Ah, oo, sa Tondo, kahit ano, alas 4 na madaling araw, alas 6 na madaling araw, parang 7 p.m. lang. Oo, ganun, di ba?
opo. So ganun po.
Ah, okay. So,
Umuwi muna ako ng province, bakasyon, tapos pagbalik ko naging gwardiya naman po ako, security guard.
security guard naman.
Opo, opo.
Okay, ano namang klase security guard? Ano naman ang binabantayan mong lugar?
Subdivision naman po. Opo.
Subdivision. Pogi mo naman security guard.
<laughs> Yun nga po.
Sa bagay, marami naman talaga mga security guard na effect. Oh.
Opo.
So, dyan, dami ng bakla lalo.
May mga opo, mga ano, lalo na mga tenant gano'n, tas mga dumadaan.
Oh. Oh, anong sinasabi sa'yo pag nakikita ka?
Kumbaga ng alam mo yun, nanglalandi lang sila, ang typical na mga sinasabi ng mga beks ko.
Meron ka na ba mga pinagbigyan na bading na mga labas-pasok doon sa village?
Ay, <laughs> wala po, wala po.
Pinapapasok ka sa bahay nila, iinom. May pa-red horse.
Wala naman po. Bawal po kasi yun sa trabaho namin sa security.
Takpan mo na yung CCTV. Kaya mag-ano ka, cat.
<laughs>
Charot. Oh. After na security, gaano katagal ka naging security guard?
7 months po.
7 months.
Opo.
Oh, after nun, you stuntman na.
Do, doon na po na-introduce sa akin yung pagiging stuntman. Nung
Sino naman nag-engganyo sa'yo na mapunta sa pagiging stuntman?
kababata ko po sa Samar kasi actually matagal na kami hindi nakita, siguro 6 years na.
Mm. Oh.
Tapos nagkausap kami sa Facebook, tapos doon na sabi niya yung trabaho niya stuntman, so baka gusto mo din. Tapos nung una hindi ako interesado.
Kasi may trabaho nga ako, busy. Tapos nung natanggal, hindi ako nagtanggal, hindi ako natanggal, nag-resign po ako kasi hindi, pagod na po ako eh. Eh wala kang oras, wala kang, alam mo yon, hindi ka makapag day off, ganun. Tapos sabi ko, sige, ano, try ko yung stuntman. So nag-training po ako ng stuntman for 5 months.
So, ibig sabihin, pag stuntman, ano, yung mga action films.
Ah, action po, opo.
O kaya kailangan ng double, kahit hindi naman action film, medyo ka-height mo o ka-wangis mo yung ano.
Double, opo, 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 opo. Opo, opo.
Okay, ano yung pinaka-dangerous na nagawa mong stunt?
Nagawa, ano po, nahulog ako sa second floor, tapos bagsak ko po yung hagdan, pero may mga karton man po yun.
Oh. Oh. Sino ang dinoble mo dyan? Sinong artista?
Ano po, si bata po yun sa GMA eh, si ano, nakalimutan ko, <laughs> hindi, hindi po, hindi, nahulog po yun, opo.
Ryzza Mae. Yeah. <laughs> Bata?
Nakalimutan ko lang po yung pangalan.
Pero teenager naman. O bata talaga?
Eh, oh, teenager po.
Ah, ganon.
Kasing height ko din po.
Ah, kasing height mo, bata, na lalaki, of course.
Na lalaki, opo.
Ah. O tapos, sino pa yung mga, may naaalala ka ba naman dinouble ka? Halimbawa, kailangan, hindi dumating yung artista, ikaw ay idodouble.
Si ano po, si Navata.
Nancy Navalta? <laughs>
Hindi po. <laughs>
Sino?
Si CJ Navata.
Okay.
Oh,
Direk, kilala mo yon? Hindi. <laughs> Okay.
opo.
Hahanapin na lang ng editor namin.
Opo. Opo.
O, go.
<laughs>
O, anong ginawa? Ano naman ang eksena mo dyan?
Wala lang po, nakatayo lang ako, tapos nasa likod lang yung camera. So, ganun po. Kasi mag-ano kami, parang magka-height lang, tapos magkasing katawan, tapos nakaganon lang.
Ah. Ah. Wala ka bang ginawa na nag-double ka sa isang ano, maselang eksena, sexy scene, ganyan.
Ay, wala po, wala po.
Bawa, ayaw magpakita ng puwet nung artista, puwet mo ang ipinakita.
Hindi pa po ako nakapag ganun.
Ah, pero payag ka, if ever.
Well, sa trabaho natin, ganun, okay naman. Wala namang problema sa akin.
Ah, talaga. So halimbawa, ayaw mag-frontal nudity ang isang aktor, ang ipapakita yung iyo.
Mhm.
Okay lang sa'yo.
Okay naman, oo.
Ay, o sige, tamang-tama.
<laughs>
May reality show kasi kami na ang konsepto, yung mga pwedeng ka-double ng artista.
Mm.
O, so pwede ipakita mo.
Dito po?
Oo. <laughs>
Ay. <laughs>
Kasi ayaw mag-frontal ano, nudity ng isang ano namin, talent. Kailangan eh, ano, may ka-double.
Mhm.
Baka naman pwede. Pero ginagawa yun. May alam ako na isang friend kong artista, ayaw niya magpakita ng puwet.
Opo.
Ibang puwet ang ipinakita.
Opo.
Talaga. Pero i-compare pa yung <laughs> puwet. So, willing ka.
Ah, pag kaya naman po, kasi hindi ko pa po nasusubukan, pero feeling ko naman.
Oh, so, ibig sabihin, gusto mo rin mag-artista if ano, bigyan ka ng pagkakataon.
Siyempre, sino ba naman pong ayaw mag-artista po, di ba?
Ah.
Kaya nga po nagta-talents ako eh. Oo,
So, hindi na naman pag sa stuntman ang ginagawa mo sa mga proyekto, nag-ano ka na rin, talent-talent.
oo, nagta-talents na rin po.
Ah, talaga. Kung Papipiliin ka, anong klaseng pelikula ang gusto mo? Action?
Action po. Opo.
Action. Ah. Mga ilang putok ng baril ang kaya mo?
Ay, iba yun ah.
Ah? <laughs> Mga ilang putok ang kaya mo?
<laughs> Depende sa director. <laughs>
Ah, so, pag sinabi ni Direk na mga limang putok, limang putok, ipuputok.
Ipuputok.
Ay, in fairness naman. Ah, sino bang ano mo, ina-idol mong ano, artista?
Sa international po si Keanu Reeves, si John Wick.
Oh. Ay, si Kiana, ayaw mo.
Ay, yun. <laughs>
<laughs> Keanu Reeves, oh, Matrix, ganyan.
Opo. Opo, opo.
Oh, sino pa? Sa local?
Sa local, si Lito Lapid, syempre. Opo, opo, yun po talaga.
Ay, si Senator Lito Lapid. Ano bang pelikula ni Senator Lito Lapid? Wait. Ano?
Olio Valiente, ano, Leon Guerrero.
Ha? Leon Guerrero, yon.
Opo.
Ah, in fairness.
Opo.
Na-meet mo na si Senator Lapid.
Hindi pa po.
Ah, sige, papakilala kita. <laughs> Charot!
<laughs>
Kilala ko yung ano noon. Ah, isa sa mga staff ni Senator. Ah, ba't parang may umuuga? Oh, anyway. <laughs> Ah, talaga? So, yan ang action. Oh, so, pero sabi mo nga kanina, oh, willing ka mga frontal nudity.
Action po.
So, ibig sabihin, willing ka din. Halimbawa, ikaw na yung artista, tapos may maselang eksena sa kapwa lalaki.
Mhm.
Halimbawa, okay lang sa'yo.
Pag sa kapwa lalaki, feeling ko naman, oo naman.
Kaya mo yan.
O, kaya naman. Siyempre, trabaho yun.
Ah. Teka, may kamukha ka bang artista? Sino direct?
Enzo Pineda.
Enzo ba? Ah. Pero maganda yung ilong mo, totoo yan?
Oh, totoo po.
Ah.
<laughs>
<laughs> Matangos yung ilong mo. Mag-smile ka nga. Oh, maganda rin ang ngipin. In fairness. So, mag-artista ka na. Oh.
Tsaka Justin Cuyugan.
Justin Cuyugan na may Enzo Pineda.
Ay, di ko,
Ako nga nakita ko Ketchup Eusebio. Na pogi version.
yun nga din,
Ay, hindi ko naman sinasabing tsaka si Ketchup. Mas pogi ka kay Ketchup. O, yun.
may mga nagsabi na rin po, na ketchup, opo.
O, di ba? Si Ketchup Eusebio. Kaya mo mag-comedy.
<laughs> Hindi ko lang po alam. Yun po yung kasing parang mahirap na gawin, magpatawa.
So, ikaw ay ano, ilang taon ngayon?
22 po.
22 years old, may girlfriend?
Meron po.
Ah, bakit?
<laughs>
<laughs> Gano'ng katagal na kayo ng girlfriend mo?
2 years po.
2 years na, kasi edad mo lang din.
Opo, kasi edad.
Ah, okay. Huwag ka muna mag-aasawa.
Ay, hindi pa po.
Oh, pwede ba kayo maghiwalay? 2 years pa lang naman. <laughs> Eh, bading. Nagkaroon ka na ng karelasyon na bading.
Hindi pa po.
Hindi pa.
Mga ano lang, mga tropahan, gano'n.
Ano?
Tropahan.
Atro.
Opo.
<laughs> Atro pa. Ay, ba dinig ko?
<laughs>
<laughs> Ala ko chupa. <laughs> Kaya napaganon ako.
Kumbaga barkadahan lang 'no, mm.
Barkada ha? So marami kang barkadang bading.
Oo naman, may mga kaibigan ko. Sa showbiz, sa labas ng showbiz, gano'n.
Ah, talaga.
Opo.
Walang ano, pumorma sa'yo, niligawan ka, nag-promise ng langit at lupa, ganyan.
Wala po, pero may isang ano na parang, nagsabi na papagawa yung ilong mo, gano'n, gano'n, yung mga gano'ng offer. So opo, yun nga po, eh.
Papagawa pa yung ilong mo, gulo-gulo na yung ilong mo.
So, di ko naman sinaseryoso yung gano'n. May mga gano'n lang na opo.
Ah, na mga bading. Pero ikaw ba, bukas ba ang puso mo na makipagrelasyon sa bading?
Oo naman, siyempre.
Ay.
Oo naman.
So, halimbawa, sabihin sa'yo, magsama kayo sa isang bubong.
Yung 'pag nagsama parang hindi ko pa siguro masabi.
Pero yung relasyon kaya.
Rela oo, puwede, oo.
Ah. Pero wala, as in?
Wala po, wala po.
Halimbawa sa social media accounts mo, may mga nag-o-offer na sa'yo ng mga indecent proposal, meron.
Meron kahit,
Ano yung hindi mo makakalimutan?
yung ano po, yung oo, ano po, nag-message po siya parang gagawin daw akong bida sa isang lead sa isang short film na sexy scene, gano'n.
Na bading, ha?
So, ay hanggang dun na lang po siya, eh, parang di ko po siya alam, di ko po alam kung director siya, eh.
Ano siya, director daw siya? Ano?
So, kaya nga po wala siyang credibility, hindi ko na po inano, hindi ko na po opo.
Hindi mo na pa, oo, wag na pansinin. Pag hindi naman, maka-charot-charot ka lang.
Opo, yun nga po, eh. Yun po yung ano, parang, yun po yung pinakamalaking offer sa akin yung gano'n, magiging lead daw ta's ganyan, ganyan.
Ah. Maliban sa pag-arte, so marunong ka umarte, I suppose. Kasi kahit naman paano, nag-workshop ka.
Oo. Kahit ay sa di pa po ako nakapag-workshop kasi bago pa lang po akong talents din. Opo.
Ah, so, pero feeling ko naman makaka-arte ka.
Opo, feeling ko naman.
Oh, ng bongga. Oh, <laughs> pag nag-workshop ka.
<laughs> Opo, gano'n.
Ah, so, ay, ano pa ba ibang mong talent? Marunong ka ba umawit?
Sumayaw po. Opo, dancer po.
Sumayaw? Dancer ka? Saan ka naging dancer?
Opo. Sa Samar po may grupo kami ta's naging pagdating ko sa Manila may naging grupo din po ako na lumalaban sa mga competition. Dito lang din, Manila.
Ah. Oh, ay, si Direk, baka makatulungan ka, nagbubuo siya ng mga dancer na kumakain ng buhay na manok.
Ayo. Ayun lang. <laughs>
<laughs> Tsaka nagbubuga ng apoy.
Di naman din dancer, eh.
Charot. Ha?
Magic yun, eh.
<laughs> Hindi, may dance moves. Pero kailangan nagbubuga ng apoy, kumakain ng buhay na manok.
<laughs>
Charot lang. Hindi. <laughs> Ah, so at least marunong ka sumayaw, may iba kang talent.
Opo.
O, malay mo magka-racket ka, magkaroon ng dance, ano, group.
Opo.
Ganyan. O, sige. Mukha naman siyang mabait, Direk. O, tsaka wholesome. O, sige. Dahil dyan, maganda o magaling?
Magaling siya.
Magaling.
Magaling.
Bakit?
Aanuhin mo naman yung ganda kung sa performance, 'di ba, alangan naman.
Ah, ano bang type mo sa isang babae? Physical?
Physical. Gusto ko po ano, maganda yung kuko sa paa.
Ah, oo.
Oo, gano'n.
Saka maganda yung cook, maganda yung paa.
Opo, maganda yung paa.
Eh, paano kung bukbok ang fest pero maganda ang paa?
<chuckles> Okey lang.
<laughs>
<laughs>
Ah, talaga maganda pa. O ano pa sa features?
Siyempre yung ano, yung hindi makapal yung labi.
Hindi makapal ang labi.
Opo.
Ah, bakit?
Eh, mahirap, eh. <chuckles> Oo.
Ah, gusto mo yung nipis-nipi, Heart Evangelista, ganyan.
Mga gano'n, ah.
Nipis-nipisan.
Mhm.
Ah, paano ba magmahal ang isang Leo?
Ah, all out.
All up.
Oo.
Ay, tinatanong kita kanina, maganda, magaling, pinili mo magaling. Ikaw ba magaling?
Oo naman.
Ay, 10 is the highest. Anong score mo?
10 siyempre.
Ah, in fairness. Ano yung pinaka-wild na selfie video na na-record mo?
Pinaka-wild? Wala pa naman.
Hindi ka nagbi-video ng sarili mo, ganyan.
Hindi po, hindi po. Ay, nagvi-video pero wild hindi po.
Meron na mga humingi sa'yo ng video.
Hmm, wala po. Sa ano lang, yung 'pag nag-casting gano'n.
Ganun. Pero yung mga sexy videos, daring videos,
Opo. Ay, wala. Wala naman.
briefs, boxers, o wala?
Brief.
Ah, brief. Naka-brief ka ngayon.
Opo.
Bakit? Dapat inalis mo. <laughs> Na-try mo nang wala.
Hmm, pagtulog, oo.
Ah, pag natutulog ka, wala kang suot?
Sa ano lang, mga underwear lang, brief, boxer, gano'n. Pero itaas, minsan wala, minsan meron.
Matrona o bading?
Bading siyempre.
Ay, mabilis ang sagot.
<chuckles>
Pero na-try mo na magmatrona.
Hindi pa.
Hindi, oh, wag mo na itry.
<chuckles>
<laughs> Pero bading ka mo, wala eh, sabi mo.
Ah, may ano naman, yung parang alam mo yung mga nasa inuman, mga yakap-yakap, gano'n, gano'n lang. Mm.
Hanggang saan yung ano, mga nagawa sa'yo ng bading?
Ay, yung pinakamalala siguro, halik sa leeg.
Oh. Malala ba yun?
Oo, gano'n, parang gano'n.
O, ano ginawa mo nang hinalikan ka sa liig?
Siyempre nahiya ako kasi may mga tao, eh.
Oh.
So hindi.
Hinalikan mo rin. <laughs>
<laughs> Dumistansya ako ng konti.
Kasi makinis daw yung leeg mo. Tingin nga. Ah, in fairness. Ah.
<chuckles> Ah, nung ano pa yun, nung high school pa kami nun.
Sino bading naman yon? Kaedad mo?
Hindi, matanda na siya, eh.
Matanda? Bakit kayo nakipag-inuman sa teacher, ganyan?
Mm. I mean, hindi naman matandang-matanda. Oo, oo.
Ah, sabi ko na nga ba? Oh.
Si teacher.
Si teacher, saan ano itinuturo ni teacher?
<laughs> Science, eh. <chuckles>
Science. May scientific explanation ng pagngab-ngab niya ng leeg mo.
<chuckles> Hmm.
Ah, talaga? Oh. Ano raw kapalit? Mataas na grade?
Di ko alam sa kanya, eh, wala ngang usap.
Pero teacher mo siya, as in, uma-attend ka sa klase niya?
Ay hindi, hindi ko siya teacher. Hindi ko siya teacher, hindi ko siya teacher. Ibang school siya, eh.
Ah. Oh, dumayo pa sa inyo. Baklang yon.
Oo, no, kasi birthday birthday yun ng tropa ko.
Oh. <laughs>
So, yung tropa ko kasi parang close yung parents niya teacher. So, may mga teacher din nagsipuntahan. So, ganun.
Ilang taong ka niya nang hinalikan ko sa liig?
Mga 15, 16, mga ganun po, mga ganun. Teens, ganun.
Kasi nga bagets, kahit naman ngayon, bagets pa rin itsura mo eh. In fairness, kahit 22 anyos na. Oh. Monay, pandesal o hotdog?
Hotdog.
Oh, very good. Mabilis ka usap. Kung tama bang giniguess nyo, tama kayo. So, kinuha nyo siya, go. Dahil dyan, maghubad ka na. <laughs> Di, alisin mo yung shirt, tapos alisin mo yung pants. Okay, tayo ka lang sa camera. Huwag ka masyado mawawala. Thank you very much naman sa'yo. Ano ibig sabihin ng tattoo mo dyan?
Opo, thank you. Albuera po, tawag doon, yung pong unahan ng first letter ng ano na, ng apelyido ko.
Ano? Ah, letter A ba yan?
Oh, Albuera.
Ah, okay. O dahil dyan, invite mo na sila sa iyong mga social media accounts.
Hello guys, follow niyo po ako sa Facebook ko, Leofel Albuera, at sa Instagram ko, Leofel888. Yan po. TikTok, Leofel Albuera.
Leo Fel?
Opo, Leofel.
Yun ang unang, ang tunay mong pangalan?
Opo.
Leo Fel with an F o Phel?
Opo. F.
F. Leo Fel.
Opo.
Ah, bakit?
<laughs> Eh, yung po yung pinangalan.
Combination ng pangalan ng parents mo?
Opo. Oh, hindi po. Lolo sa lolo.
Ah, Leo, tas...
Yung dalawang lolo. Leoncho tsaka Felipe.
Ah, okay.
Kaya Leo.
Ay, maraming salamat naman sa iyo.
Opo, thank you.
Dahil dyan, maraming salamat din po sa inyong lahat. Huwag kakalimutan mag-subscribe sa WTFU sa YouTube, Facebook, Patreon, at syempre sa channelfu.com. This is Mr. Fu, Matt Gandon! May dalawang paraan para mapanood ang uncut version ng interview na ito. Una, pwede kang maging YouTube channel member. O di kaya, pumunta lang sa www.channelfu.com. Ano pang hinihintay? Sali na rito kung saan nagsisiksikan ang mga wild at guafu. WTFU.